Meron na tayong dalawang future na gagawing inahin. So magtanong kayo mga kalitol kung magkano presyo ng gilt na to. So ang bili ko dito ay 6. Tulog yung dalawa. Tulog yung dalawa mga kalitol, yan oh. Si Madonna at si Whitney. Ayang puti, yung baboy natin na puti ay si Madonna. At itong itim, ito naman si Whitney. Yan. Itong dalawang to ay gagawin natin yung inahin. Yan. So yung si Whitney ay Duroc. Tapos large white naman yan si Madonna. Ayan. So tingnan nyo mga kalitol yung sahig natin. So 1 week pa lang sila dito. Ayan ah. Kita na yung mga bato. Ayan. So ganun ka talas yung mga nguso ng ating mga alaga. So dalawa pa lang sila. So next month mayroon tayong naka-reserve doon na 5 patining. So sana makuha natin yon. So yan. So tapos lang na kumain. Ito yung pasungan nila, yan. Malinis na. Malinis na natin kasi pag pinabayaan natin, nilalangaw. Tapos tumitigas dito, kaya mahirap linisin. So in-update ko lang kayo mga kalitol dito sa ating dalawang gilt na nabili. Ayan, ang lahi po niyan ay Duroc at Large White. So yan, si Madonna at si Whitney. So hindi pa naman tapos yung ano natin mga kalitol. Yung kulungan natin dito hindi pa tapos. So ito, kulang na lang dito ay pintuan dito sa likod at saka doon sa harap. Ayan, tsaka yung pakainan nila. So gusto natin makabili mga kalitol yung pakainan na parang semi-automatic dyan, oh. Yung stainless. So wala pa tayong budget doon kaya Gagawa na lang tayo dito ng temporary na kainan nila. Pwedeng kahit ano, basta makain yung ating mga alaga. So ito na lang yung kulang, pintuan, tapos sa likod at saka doon sa harap. Tapos ito yung semento dito. So ito kasi mga kalitol ay kabilya na 12 mm yung gamit natin. Tapos may halo na 10 mm tsaka 8 mm. So mga ritaso kasi itong iba kaya halo-halo. So medyo ano siya, mauga-uga. Ayan o. Ayan, kita nyo. Mauga-uga kaya nilagyan natin dito sa gitna. Tsaka dito. So ito ibang design yung nilagay natin kasi bala ko ganito sana yung design, kaso nga lang parang huyang siya. Parang mas malambot siya. So ginawa ko lang ganito. So nilagay natin ito, tubo. Kaso sobrang nipis naman. Kaya parang hindi siya matibay. So dinagdagan natin, ayan. So diniskartehan lang natin mga kalitol para ano, para tumibay lang siya. Ayan. Ito yung isa. Gagawan pa natin yun. So ito na lang naman ang ginagawa natin kasi dito sa dalawang kulungan na to, yan. Tapos na to. Meron na yang may mga pintuan na yan, ayan oh, may pintuan na. So ang kulang lang dito, pakainan nila. So diskarte lang tayo mga kalitol dahil kapos pa tayo sa budget ngayon. So yan, importante meron na tayong dalawang future na gagawing inahin. Yan. So dalawang gilt na nabili natin. So magtanong kayo mga kalitol kung magkano presyo ng gilt na to. So ang bili ko dito ay 16K. 16K isa. Yan. Pati ito. So yung mga nabili kasi natin ay may mga lahi naman talaga to mga kalitol. Ayan, so ang edad nito ay ito si Whitney, 2 buwan. Tapos ito, 2 buwan mahigit si Madonna. So nilinis na natin. Tapos ayan na naman siya oh. Ayan, naghulog na naman siya ng dumi. Oh. So alisin naman natin yan mamaya para malinis pagdating ng gabi. Para hindi masyadong langawin. So itong flooring kasi natin mga kalitol, yan oh. Kita nyo. Binabakbak nila hanggang doon.
Siguro napasobra yung buhangin natin sa isang sako ng simento. Kaya ganito yung nangyari. Naging marupok yung flooring natin. Ang bilis ng binakbak oh. So yan ang ginagawa nila mga kalitol lagi. Kaya ganyan yung nangyari sa flooring natin. So yun mga kalitol, kahit hindi pa tapos yung kulungan natin ng baboy, ay bumili na tayo ng dalawang gilt. Ayan. So kasi mayroon naman tayong mapaglagyan. So yung ito, para sa patining sana natin. At saka dito. So ang hindi lang naman natin tapos dito yung mga paruwing. So hindi pa naman sila pwede yan dito ilagay. So siguro ilagay natin sila dito bago nag 5 months na sila. Ayan, or depende. Depende mga kalitol, pag nakabili na tayo ng patiner, yun, siguro mapilitan tayong tapusin to at para mailipat natin sila dito. Yan si Whitney oh, mga kalitol oh. Ang dami niyang kagat ng lamok. Dami kasing lamok dito. So kaya tuwing hapon talaga ako dito nagpapausok. Tapos nag-spray ako dito pang taboy ng lamok. Ano yan, nilagyan na nga natin dito ng kulambo, kaso kulang pa tayo sa kulambo. So hanggang doon lang oh. Ayan, so hanggang doon lang yung kulambo natin. So, mas maganda sana kung paikot talaga dito, meron tayong kulambo. Lukot ba? Lukot? Pausok tayo mga kalitol dahil daming lamok. Tapos tabunan natin yan ng damo. Kita niya mga kalitol oh. Kaya malinis na kasi tuwing hapon, nagpapausok ko dito. Binubunot ko ng mga damo para lumakas yung usok. Yan.
Imong kulong ba?
Oo.